Ang maningil kan satuyang mga tugang na sinda ang gusto ng mabuhay sa ating lipunan. Kaya sa pangapunan ko ini, dai po kita matakot. Dahil sa tuyang pagigimo, yaon, yaon yan po sa batas. Hindi kita matakot. Kaya kita ang huring manggagawa. Lalaban tayo. Ang kating niyato, natatamo. Ang mismo, ang sa indang buhay nakataya na para i-deliver na duman sa sementeryo. Kaya siguro dugtungan ta ang sa inyong buhay, dahil ang sa inyong buhay, sinda po, ha, ang nagsusundo sa indo. Kaya siguro ini, sa pagtiripon na ini, na yaon kamo sa mall, yaon kamo gabos, na nagdadangog, sana po maintindihan ta, ining laban na ini. Kaya ining laban na ini, hindi ini para sa samuya lamang. Gabos ini, bilang bilog, kang hamak, o Albay. Kaya ini, bako lang ini ang laban sa o kang sino man na aram sa kuya, putol, dahil right ini, patay po sa korupsyon ng batas. Kaya sigurado ko, ining laban na ini, si, si mga yaon na nagdadangog, sana po maintindihan nindo. Dahil ining laban na ini, pati akin nindo, pati lola nindo, kaiba nito. Ako ba ini? Magayon po ang sa inyong mga reaksyon sa laban na ini. Kaya siguro, hindi ko na ini patatagalon. Dahil ang tutupukan ini, tulo man lang, buhaya, korupsyon, ang mga sistema na iyaw gagawa sa taas. Korte! Kung dadaraon ta sa korte, walang mangyayari.
Performance na lang po.
Dadaraon ta sa Kongreso, walang mangyayari.
After yan, women performance uh, by Sika Ogama, Alba, Tigan.
Dadaraon ta sa Senado, walang mangyayari. Kita po ang pag-aatol. Dahil kita ang nakataya. Kaya siguro, ako masigurang na, hindi ako matulong. Dahil ang laban na ini, alam ko, tigil po ang solusyon. Siguro, di ko na palabaon ang sakuyang tataram. Kalimitado lang, isinulkat ko lamang. Kaya siguro, ini lang ang pagapunan ko. Huring manggagawa! Salamat! Mabuhay kita gabos!
Sa muli po, maraming salamat mula sa tapag- tagapagsalita, mula sa sektor ng transportasyon. Sa muli po, ang ating panawagan ay hindi lang iisang tao ang dapat managot, kundi lahat ng korap sa gobyerno ay dapat managot sa taong bayan.